Update mula sa The Hague, Netherlands. Pero sa pagkakataong ito, hindi si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nasa headline. Pansamantalang nagbitiw sa pwesto si Karim Khan, ang prosecutor ng International Criminal Court o I C C, sa gitna ng final stage ng investigasyon sa kanya umanong sexual misconduct. Kinumpirma ng opisina ni Khan nitong Biyernes, May sixteen na siya ay naka-administrative leave hanggang sa matapos ang investigasyon ng United Nations Office of Internal Oversight Services. Unang iniulat ang paratang laban kay Khan noong October. Bagaman itinanggi niya ito, nanawagan noon ng ilang non-government organizations at ilang tauhan ng I C C na pansamantala muna siyang bumaba sa pwesto habang umuusad ang investigasyon. Si Khan ang nagtuloy sa pagsilip sa war on drugs ni Duterte matapos niyang palitan si Fatou Bensouda na nagbitiw noong twenty twenty-one bilang prosecutor ng I C C. Sa pamumuno ni Khan, naglabas ng arrest warrants ang I C C laban kina Duterte, Russia President Vladimir Putin, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu at iba pang world leaders na inakusahan ng grave crimes. Hindi pa malinaw kung sino ang hahaliling prosecutor ng I C C habang nakaliban si Khan. Lalo pang pinalalim ng issue ang kasalukuyang krisis na kinahaharap ng tribunal, kabilang ang humihinang suporta ng ilang international groups at mga sanksyon na pinataw ni United States President Donald Trump. Para sa iba pang balita, patuloy na sumubaybay sa lahat ng social media pages ng News five.